Ayan, kamusta, Nay?
Mm.
O, andito na ulit tayo sa Cavite, Nay. Namiss mo dito? Sa bahay ni ate?
Hindi pa.
Ha?
Mm.
Mm-mm. O, batiin mo muna si Ate Marilyn.
Tani Laguna, Batangas na.
Si Ate Marilyn tsaka si Ate Erica.
Oo.
Batiin mo.
Hi, Ate Manilyn, Ate Erica, Ate Erica, anong
Happy New Year po. Batiin mo sila ng Happy New Year.
Ate Jolie, ng Ate Christina,
Sino Christina Junior?
Ate Manilyn, hi, Ate Erica, Ate Manang Jolie, thank you.
Thank you po sa...
Mm.
Thank you po saan?
Thank you po sa ka, ito, sa pamahaw.
<laughs> Yan po, oh, ano namin.
Mm.
Kakain na po si nanay.
Hingi lang kami ng shampoo.
O, sige po, kain na po kayo, Nay.
Hingi kami mamaya, koy.
Eh, kutsara po, kutsara po.
Shampoo, koy. Oh.
Opo, maliligo tayo mamaya. Maliligo.
Kagabon.
Mm.
Oh.
Ang ganda na ni nanay, ah. Halos isang linggo po kami sa San Pedro.
Okay, mo na, ano.
Kaya kauwi lang po namin dito sa Cavite. At mm, na, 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 nanibago po si nanay.
Diyan ko yung Gigi. Lababok. Mm. Ano?
Kagigising niya lang din po.
Ate Ali. Oh, nagdala pala yung sili.
Ay, maraming maraming salamat po at talagang
Ate Chache mo. Hmm.
uh, support.
Nag-video ko sila. Yung tatlo.
And thank you po sa mga blessings ng twenty twenty-four.
Siya, opo eh.
Ayan, at si nanay nga po nakuha natin, no, noong twenty twenty-four.
Nagwala si Tet. Nandun paluwa itong manok game.
At uh, patuloy pa rin natin si nanay na aalagaan.
Hmm.
Ngayon nakita niyo po yung improvement ni nanay.
Wala.
Talagang ang puti na.
Nutusan ako. Hmm.
Nay, na ano yung sugat mo sa ilong?
Hmm, oo.
Na ano po yan?
Ubus ah.
Na ano po?
Nabunan lang ko na may dugo.
Oo nga po, na ano po yan?
Apo ano nang harmi nagdugo.
Hmm. Mabati mo sa Ate Marilyn, tsaka sa Ate Erica.
Oo. Nang ano, hi, Ate Marilyn, Ate Rica. Wala ba kay Popcorn? Ah, Kokoy, Diyos.
<laughs> Tubig lang po natin, Nay.
Ano pa yun na?
Oh. Tubig lang po ha.
Oo. Mm.
Kasi, ano, uh, bawal muna sa kanya yun ha.
Abi ko makuha na tatlo Takay, ka.
Ang kagigising na po nanay.
Hindi pwede kuya eh. Sampu sa buwan lang.
Yan po, pa-share po natin yung video at huwag niyo pong kalimutan i-follow.
Oo. Kanya ligo mo kami sa buwan na. Oo.
Yan. Si Ate Marilyn, Team Kurayan, siyempre, uh, uh, Kuya Uwa T V, Barok T V, Siyam T V, Team Lisa, Jam T V, W Official, Kuya Paul two point zero.
Ano to? May nakain. Wala sa sudan ko.
Opo, meron po sa dali. Kain po, ano.
Yung ano, wala ito sudan ko. Bisa tuyo.
Ay, hindi po. Wala po tayo, wala na po tayong tuyo.
Oo.
Adobo yan sa, adobong manok po yan.
Mm.
Sarap ng tulog nyo na yan. Kagigising nyo lang ah. Nanibago ba kayo dito?
Amo.
Hmm. Kasi doon sa tinuloy natin, sikip na na <laughs> hindi ka makaunat ng maayos.
Ano gaya? Ito ba tingin eh? Nasa
And Happy New Year po sa lahat at uh, naway itong twenty twenty-five ay ano, magandang parating sa atin, no?
Bente.
Mga blessings, yung kalusugan, yung siyempre yung pagmamahal at patuloy pa rin sa advocacy.
Kaon ko.
Uh, maraming maraming salamat po. Uh, Happy New Year po uli. Uh, Nay, batiin mo sila na Happy New Year.
Mm.
And Happy New Year po. Ito pong update natin kay Nanay Gina.
Palo bente dapat. Mm.
Mababay na, Nay. Bye-bye.
Bye-bye, kuya.